Nag-pledge ako kung magbigay ako ng 100,000 para tulong ko na sa pamilya nila.
Oh! 100,000 lang ho ba ang halaga ng buhay ng tao ngayon?
Ay ano ba, kung ano ba hinihiling ng pamilya?
Ma'am, hindi ako may kailan pagdating sa tawaran. Kayo, ma'am. Ano po?
Mahirap po magdesisyon eh. Hindi ko po kayang anuhan po yung anak ko, presyuhan. Hindi ko po kayang presyuhan ng anak.
Naunawaan ko po yan, ay. Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po. Nay, ate, magandang hapon din. Si Kendry po ay nakuryente dahil sa kapabayaan. Paano po nakuryente, Nay?
Nagpaalam po sa akin na maglalaro po sila.
Okay.
Pinayagan ko naman po, itinawid ko pa po sa kabilang karsada po.
Okay.
Pagkatapos po, may dumating pong bata nung naglalaro na po, hapon na po. Nakuryente nga daw po. Nahawakan yung poste po ng solar.
Yan yung poste ng Penelco. Tapos meron pong hukay. Hukay po yan ng DPWH. Sa paghukay ng DPWH, yung kable ng kuryente, yung poste na apektuhan hanggang sa lumaylay yung kable.
Yung ano daw po. Opo. Opo daw.
Nagbungkal ang DPWH. Sa pagbubungkal nila, parang natabingi yung poste. Ganun ho bang nangyari?
Yung pinaka-anchor ng poste. Yung wire po na nakasupport sa poste.
Natamaan. Yung nakasupport sa poste, tinamaan, kaya tumabingi yung poste.
Hindi po immediately after the time na naghukay po sila. Yung sa pag-ulan daw po, naapektuhan po yung sa paglundo ng poste.
Yung pundasyon.
Pero ang reason din po nun, yung pagkatanggal po nung anchor, pagka-backhoe po nung anchor.
Oh, kasi may mga nakaangkla doon sa poste.
Opo.
Support yon.
Opo.
So natanggal yon.
Opo.
So pagtanggal, yun na yung parang natabingi yung poste nung matanggal yung angkla.
Opo.
Tapos ngayon, lumawit yung kable.
Nagsag po dun sa may solar na post.
Nagsag sa solar panel at doon po na kuryente yung bata. Engineer Yado, sir, magandang hapon po, sir.
Ay, magandang hapon po, Sir Raffy. Good afternoon po. Magandang hapon po sa ating lahat.
Gumawa na ho ba kayo ng investigasyon tungkol sa kasong ito at kung sino ho ba talaga ang may kapabayaan, ang DPWH o Penelco, kasi nagtuturoan po. Pero kaya kami po, kaya namin paimbestigahan to at lilitaw at lilitaw yung katotohanan kung sino talaga may pananagutan. But anyway, without bypassing you po, engineer, sa inyo pong ginawang investigasyon, sino pong may kapabayaan, sir?
Actually, medyo kung kailan ko lang din po nalaman yung pangyayari, hindi ko pa rin po nakakausap actually ito ka mga sila kapitan, yung pamilya noong naapektuhan. Pero base po doon sa mga pagmi-meeting po nila, yun nga po, nabanggit nga po nung kausap po natin si Raffy na yung pong poste ng Penelco po na yan ay naputol nga po yung anchor rod, yun nga po yung kwan. At ngayon po, makalipas po yung para po ang nangyari, yung tauhan po siguro ng kontraktor, hindi po nabanggit itong tauhan ng kontraktor dun sa kanila.
Yon. Okay, very good. Okay.
At yun naman po kasi pangyayari na nagkaroon po na tumagilid po si Raffy yung poste na yan, makalipas pa po ang mahigit isang linggo.
Opo. Tama po.
Ngayon po, makalipas po ang isang linggo, umulan daw po ng malakas at doon po siguro nangyari na kung nga po hindi nila ina-anticipate na yung pwedeng yung possibility na na tumagilid.
Opo.
Yun nga po, accidentally, tumagilid nga raw po yung kuryente at noong April 15 ay doon nga po nangyari yan at ano naman po nangyari yan, tumagilid daw yung poste po.
Opo. Opo.
Siguro po, meron wire po doon sa wire ng Penelco na tumama po sa bakal na po pwede talagang makapos na magkaroon ng ground.
Okay. Bakit po tumagilid yung poste? Dahil?
Accidentally, yun nga po, nangyari nga po yung hindi natin inaasahan.
No, sir. No, sir, diretso na lang po, sir. Wag na yung paligoy-ligoy pa accidentally. Kasi yung angkla, yung umaangkla doon sa poste, na backhoe natanggal. Kaya tumabigi yung poste. Tama?
Opo, opo.
Good.
Ayun po.
Good. So, ibig sabihin, may kapabayaan dito yung kontraktor na kinuha po ninyo ng DPWH. And this is a DPWH project. Tama?
Ayun nga po, ini-establish ko. Nasa may fault po talaga yung contractor din dito.
Hindi, sir, sorry, sir, sorry.
At,
Ito pong contractor, ito pong hinire ng DPWH para gawin po yung proyekto.
opo, opo.
Tama?
Opo, opo.
Oh, therefore, ito po yung proyekto ng DPWH. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy, sir.
Opo.
Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Very good. George Tiopenco, ER Benson Construction. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senador.
Opo, at dahil po sa inyo pong kapabayaan, meron pong bata na namatay dahil nga po yung angkla doon sa poste ng Penelco nagalaw hanggang sa after a few days tumabingi yung poste at lumaylay yung kable hanggang sa makuryente yung bata. Ito yung sinasabi ko po, DPWH, District Engineer Yado, no mag-budget hearing kami ng inyo pong kataas-taasang opisyal dyan sa DPWH, si Secretary Bonoan, dapat meron po kayong kinukuha, yung pong inyong contractor, dapat bumibili ng insurance, accident insurance para sa lahat ng proyekto.
nila upang kapag dumating itong ganitong klaseng sitwasyon, may pambayad agad-agad, wala nang baratan pa. Tama, sir?
Yes, sir. Narinig ko po sa inyo yan. Narinig ko po sa inyo sinabi niyo yan.
O, di ba? Di ba? District Engineer, ano po yung danyos na inyo pong may offer?
Una-una, hindi natin kagustuhan pare-pareho itong pangyayari na to.
Opo.
Oh, ngayon na po, hindi naman akong tumulong sa pamilya.
Handa kayong panindigan at bayaran ang inyong naging kapabayaan na hindi nyo naman kagustuhan.
Ay, Senador, palagay niyo po ba magkano dapat ibigay na tulong dyan?
Abay, hindi, yan po, labas ako dyan. Ito po, nakikinig yung pamilya. Kayo po, sir. Kung kayo po'y kukuha ng accident insurance, magkano ba ang halaga ng accident insurance na ibabayad ng kumpanya ng insurance na kapag dumating itong ganitong klaseng sitwasyon?
Wala po akong idea tungkol sa insurance sa Senador eh.
Kaya nga po, ito yung sinasabi ko sa mga taga-DPWH po noon na dapat lahat ng mga kontraktor kapag may gagawin proyekto, kukuha sila ng accident insurance para kung nakadisgrasya yung kanilang proyekto for whatever reason at may namatay tulad nito, meron agad masisingil sa insurance company at hindi na kailangan pa magtawaran pa at magbaratan pa. So ngayon, ang tanong ko po sa inyo, kung halimbawa kukuha kayo ng accident insurance at may namatay, magkano ho ba usually?
Sige, asikasuhin namin, i-recommend ko po yan. Ngayon, sa sitwasyon po ngayon,
Wala ho ba kayo kinuhang insurance, sir, sa proyektong yan?
wala pa po, sir eh.
Nako, eh yan po yung kabilin-bilin ko po kay Secretary Bonoan. Sabi ni Secretary Bonoan, no problem, gagawin daw. Oh, hindi ka pala sumunod. O di malilintikan kay Secretary Bonoan. Kasi ang sinabi ko po, kapag halimbawa merong hindi sumunod na construction company at dumating itong ganitong klaseng sakuna, abay, patatanggalan ko ng lisensya.
Ang klase po, sir.
Sabi ko kay Secretary Bonoan, sabi ni Secretary Bonoan, sige po. O, paano yan? Maliban na lang kung ayusin mo to sila ng maganda at sila'y happy, then wala tayong problema.
Pag ako i-arreglo na ho natin tong pamilya, nag-pledge ako kung magbigay ako ng 100,000 para tulong ko na sa pamilya nila.
Huh! 100,000.
Oo.
100,000 lang ho ba ang halaga ng buhay ng tao ngayon?
Ay ano ba, kung ano ba hinihiling ng pamilya?
Ma'am, hindi ako may kailan pagdating sa tawaran. Kayo, ma'am. Okay lang po sa akin, huwag kayo mahiya. Kasi buhay naman ito. Unlike dun sa mga ibang aregluhan na may nasaktan, na bugbog, medyo sensitive ako dahil ayoko nagagamit yung show. Pero this time, buhay po ang nawala. Kaya kung ano sabihin niyo po na amount, wala akong pakialam, sasabihin ko sa kanila. Ano po?
Mahirap po magdesisyon eh. Hindi ko po kayang anuhan po yung ano ko, presyuhan. Hindi ko po kayang presyuhan ng ano.
Naunawaan ko po yan ay. Mr. Tiopenko, salamat naman. At least kahit papaano, meron ka pong in-offer. Akala ko, i-offer mo yan kanina 10,000. Kasi pag sinabi mo 10,000, babatuhin kong telebisyon, mababasa ko yung telebisyon kasi akala ko nandiyan ka sa loob ng TV. Anyway, salamat naman po. Pero kulang po yung 10,000 sa akin pong, in my humble opinion, kulang po yung 10,000
Sa aking partisipasyon po, baka po yung Penelco magbibigay ng share nila.
Tingnan natin. Pero for the meantime, kasi po meron talaga kaming usapan ni Secretary Bonoan na obligahin po. Maliban na lang kung hindi kayo nasabihan. Kasi kung hindi kayo nasabihan, eh di may problema para sa Secretary Bonoan dito. Kasi sabi ko kay Secretary Bonoan, sabi niya, paparating daw niya, sabi ko, lahat dapat ng construction company na may proyekto sa DPWH, kailangan kumuha ng accident insurance. At sabi ni Secretary Bonoan noon, sige, gawin po namin yan. Ito na nga yung sinasabi ko. Nangyari na nga. At sabi mo naman, hindi mo naman kagustuhan. Of course, sino ba naman may gusto ng aksidente? Kaya nga po nandyan yung accident insurance na kapag dumating ito at hindi sinasadya, babayaran ng insurance.
Opo.
100,000. Kung ako po personal, hindi po sapat yan para bayaran po yung buhay ng isang tao. Lalo pa itong bata, very promising yung kanyang future. We don't know, baka maging presidente pa ito ng Pilipinas. We don't know. O maging senador to, congressman, mayor, governor, hindi natin alam. Wala na, biglang...
Di mag-usap po kami kung magkano gusto pa nila. Willing na ako magdagdag para magkaroon ako ng kwento na maayos na itong problema natin na to.
Okay, sige. Opo, sir. Engineer Llado,
Yes, sir.
hindi po ako makikialam sa presyo ng tawaran, pero yung 100, ako personally, hindi po ata sapat yun. Kaya babalik ko ito si ma'am dyan sa inyo, sa inyong tanggapan. Dyan na lang siguro kayo magtawaran. Gusto ko, babalik sa akin si ma'am, masaya na siya. Happy siya doon sa napag-usapan.
Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Gusto ko nga po, makausap ko rin po sila.
Opo, sir. Madam.
At tutulong po kami. Tutulungan po namin sila. At alam naman po natin, naintindihan naman po natin yung saloobin po ng pamilya, sir. At totoo po yun, hindi po pwede talagang panin. At tutulungan po namin sila para po kahit po paano ay talagang mabawasan po yung problema nila nang hindi po dahil sa pera, siyempre.
Opo.
Hindi naman po talaga yung pera ang kon dito, yung po talagang pangyayari.
Ito. Pero alam mo, sir, engineer, kung meron lang sana accident insurance ito, eh, wala na problema. Kung ano nakasaad doon sa accident insurance claim, eh, babayaran agad. Wala na marami pang tsetse-bureche, di ho ba?
Opo, totoo po yan. Nabanggit na rin po nila sekretary yan at palagay ko po naman, i-disseminate na rin po sa mga sa kabuuan po ng departamento. Kaya lang po si Raffy, hindi naman din po ganun siguro kadali yung tungkol sa punto na yan.
Opo.
Pag-uusapan po muna ng buo po kabuuan po ng DPWH.
Opo.
Pero sigurado naman po, take na po naman po ni Secretary po yung gusto niyong mangyari.
Opo. Oo nga po. Ma'am, sasama namin kayo, huwag kayong mag-alala. Sasama namin kayo. Hindi kami makikialam doon sa amount. Makikinig lang po kami. Sana po magkaroon ng amicable settlement, magandang agreement. Sa tanggapan po ni Engineer Llado, pupunta po ngayon doon si yung construction company owner, si Mr. Tupenko. Doon ho, magtawaran kayo. Okay? At gusto ko po, pagbalik nyo sa amin, happy na po kayo.
Dahil kapag hindi kayo happy, pagbalik nyo rito, at bumalik kayo rito at malungkot kayo, aba, eh malungkot din ako. Pag malungkot ako, sisiguraduhin ko sa inyo, sobrang lungkot ng construction company. Pati DPWH malulungkot. Maiyak sila. Okay? Gusto ko pagbalik nyo rito, masaya kayo at masaya lahat. Okay? Ate, ma'am, Sherry, samahan natin sila.
Okay po.
Okay. So unless kung meron kayong idea ngayon. Gusto niyo bigyan ko yung idea? Ha?
Po kami.
Hindi, ito idea lang ha. Idea lang ito. Dali ah.
One.
Oh. Ito mo ha. O yan oh. Oh, wag mo yan sa camera. Yan. Engineer Antonio Pagyo, General Manager ng Penelco. Magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
May kapabayaan din po ang Penelco po dito, General Manager, sir. Alam mo kung bakit? Kasi nga po, nung gumawa ng pagbubungkal ang construction company, yung contractor, dapat, di ba natimbrehan kayo, di ba sir?
Wala po, sir.
Walang timbre.
Senator. Wala pong timbre. Even po yung sa barangay dyan, eh, hindi po kami nasabihan na may trabaho silang road widening po ba?
Ah! Eh wala pala kayong kapabaya, wala kayong kasalanan pala dito kung ganun. Walang timbre sa inyo. Kasi kung natimbrehan kayo, dapat nakipag-coordinate sa inyo, pupunta kayo doon para i-observe yung gagawin pagbubungkal. At pagkatapos pagbungkal, sisiguraduhin nyo na hindi po na-compromise yung istruktura ninyo, yung poste ninyo.
Opo, opo.
Di ba?
Opo, Senator, opo.
Oh.
Kaya po nagulat na lang po kami na mayroong ganyang pangyayari.
Oh, eh balita ko raw sir, ikaw raw ay mag-offer din ng tulong ng 200,000?
Ayaw.
<laughs> 20,000, sir.
Ah, 20,000 ba?
<laughs>
Ah, 20. Oh, eh, sige, eh, para sa akin.
Nung nagpunta nga po, sir, dito yung agreed family, eh agad-agad po, sabi namin, 20,000 po ang kuha namin, i-assist sa kanila.
Bagamat wala kayong kasalanan dito, sir, kung tutuusin.
Opo, opo.
Okay. 20,000. Sige, eh, nasa pamilya po yun. Di ka, again, sa amount, di kayo makikialam. Pero, ma'am, kung ito makipag-ayos, ito. Sandali sir, huwag ka maingay. Dito, kung ako tatanungin, 20, ito ma'am, pwede niyong, kung ako pwede kang mag, ano nito?
Oh, di ba? Oh, eh, sabi mo. <laughs> Engineer, sige, pupunta po kami dyan. Sasamahan po namin sila. At pakiano na lang po, paki-facilitate na. Salamat po ngayon pa lamang, District Engineer Ulysses Liado, sir. Thank you po, sir, Engineer.
Yes, sir. Thank you very much po, Sir Raffy.
Apo. At Sir George Chupenko, ER Vention Construction, salamat po, sir, ngayon pa lamang. At sasamahan po namin sila sa tanggapan ni Engineer. Salamat po, Sir George.
Salamat din po, sir.
Sir Engineer Antonio, maraming salamat po, sir. At kita-kita tayo dun sa ano po, DPWH.
Maraming salamat po at nakikiramay po kami sa namatayan.
Opo. Magandang hapon po, Engineer Pagyo, sir.
Good afternoon din po.
Ma'am, gusto ko po pagbalik nyo rito, happy kayo. Ulitin ko, pag hindi kayo happy, malungkot kayo, sinisiguro ko sa inyo, malungkot silang lahat. Okay? May pamasahe kayo papunta doon. Oh.
Actually, chinek-in na po natin sila kahapon, Idol Raffy.
Ah, galing probinsya sila.
Yes po, galing pa pong province, hindi na po natin pinauwi.
Opo.
Kaya pinatulog na po natin dito, Idol Raffy.
Sige po.
Apo.
Nay, ate, samahan po kayo ni Sherry. Maski Sherry nasasama pa. Sige po ate, Nay.
Apo, salamat po. Thank you po.
Kung sa kanilang opinion, magkano ba dapat ang danyos?
2 milyon.
2 milyon. Okay, sige, kuha ka pa. Iba pa.
Ito po si nanay.
Magkano?
2 milyon din.
2 milyon.
2 milyon. Kasi kawawa naman, bata pa yun eh.
Okay. Oh.
Diba? Marami pang dadanasin yon. Lalo na estudyante yon.
Aha. Maganda ang future, hindi natin alam.
O, diba?
Sabi ko kanina, baka maging presidente pa ng Pilipinas yon.
Opo. Yes. Mamaya, di natin alam. Maging presidente yon. O, tapos biglang nawala dahil sa kagagawan nila. Dapat, next time, yung mga ganyan, yung mga bako-bako, tatapusin nila, tsaka yung mga nakaganyan na mga tumabinging poste, aayusin nila, wag nila basta-basta iwan, i-check nilang mabuti para walang nadidisgrasya.
2.5 million. Di natin alam kung ano future ng bata.
2.5.
Baka maging ano pa yan, senador din o konsehal, o di ba? Di natin alam.
Okay, tama nga naman.
Buhay po yung nawala, wala pong kabayaran dapat. Tanggalan na lang ng lisensya siguro yung kontraktor.
Okay.
Ayun daw po, Idol.
Okay, yun ang opinion niya. Pwede rin. Pwede rin. Tama rin siya doon. Wala namang mali doon sa mga sinabi nila.
Para po sa akin, kulang po yung 10 milyon kasi bata po yun. Pag lumaki po yun at maganda ang trabaho, kulang po ang 10 milyon. Dapat po sa mga may project na ganyan, gagawa po sila ng safety measures para wala na pong mangyayaring ganyan at hindi na po tularan ng iba. Mag-iingat na po sila. So hindi daw po pera dapat kabayaran. Managot yung dapat managot.
Kung totoo, tama rin isang ali na walang amount na pwedeng itapat sa buhay ng isang tao.